Gadan ang sarong miyembro kan New People's Army makalihis na makipagbakbakan sa tropa kan 9th Infantry Battalion sa Barangay Tagpokol, San Fernando, Camarines Sur, alas 6 nin aga kan nakalihis na Biyernes. Binisto ni Captain Frank Roldan, ang tagapagtaram kan 9th Infantry Division Philippine Army, ang nagadan na rebelde na si Jeremy Pustillos, alias Russell, na miyembro subot kang Kilusang Guerrilla 1 asin Platoon 3, Sub-Regional Cluster 5 na pinamamayuhan ni alias Abel. Sigun sa tagapagtaram, antes ang engkwentro nakaresibi nin sumbong ang saindang tropa dapit sa presensya kang rebeldeng grupo na nangingikil subuot sa mga residente sa lugar. Dangan kang beripikaron, duman na nakabakbakan kan tropa ang nasa 20 rebelde.
Malaking tulong po ito sa ating kasundaluhan at maging sa komunidad din po, sapagkat kung maalala natin yung kanilang purpose doon ay pagsasagawa ng extortion activities. So, ibig sabihin na iistorbo nila or na ano nila, kumbaga napiperwisyo nila yung mga maliit na mga naghahanap buhay doon at maging yung komunidad.
Narecover man sa pinangyarihan ang tulong M16 rifles, duwang M653 o Baby Armalite, asin sarong M203 grenade launcher.
Tuloy lang natin yung ganitong koordinasyon dahil sa mga successful operations na nangyayari dito sa ating rehiyon ay ito ang isa sa pinakamalaking tool talaga na kung saan na nauwi tayo sa mga ano, sa matatagumpay na operasyon dahil may nagre-report na sibilyan dahil sila yung nandun sa area eh, first hand yung information na nakukuha nila. Kaya napakalaking bagay kung kanilang itutuloy-tuloy yung magandang koordinasyon nila sa mga otoridad.
Sa presente, padagos pa ang pigigibong pursuit operation kang militar, ngani masusog ang iba pang miyembro kang rebeldeng grupo. Katakod kaini, liwat na nangapodan ang opisina kang 9th ID sa mga natatada pang miyembro kang NPA na magbalik lado na sa gobyerno asin dai na magpagamit pa sa salang gibo kang grupo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.